Reklamo po ako dahil po ang aking presidente hindi po lumabas sa machine. Ang sabi po sa akin sa taas, baka daw ako'y nagkamali ng pag-shade.
Oh.
Bakit naman ho ako magkamali? Kung nagkamali ho ako, bakit ho yung mga senador ko naging tama? Bakit nagbukod tangi lang ang aking presidente ang hindi nila binasa sa machine? Ito po ang reklamo ko.
So,
Tatanungin ho ninyo kung sino ang binoto kong presidente. Siyempre ho, nakapula ako, BBM ho tayo. Ang aking pong senador, Uniteam, lahat po yan.
okay.
Pero ang bukod tanging hindi lumabas ang aking presidente.
Ayan guys, so tingnan ninyo ngayon ha. So, hindi talaga lumabas yung presidente niya.
Oh, hindi ko po ito sinasabing peke dahil mismong ako po ang nagreklamo doon sa taas. Hindi po lumabas ang aking presidente, hindi ko alam kung bakit.
Ayan. O, ayan. So, walang lumabas. So, ngayon, okay naman yung mga senator, di ba?
Senador ko, okay naman sila lahat. Vice President ko, okay naman lahat. Bukod tanging si BBM ang hindi lumabas sa balota ko.
O, ayan. So, ngayon, anong petsa to? April 17, guys, sa birthday ko pa. Ayan, o. April 17 nakalagay at galing yan sa national election. Tapos, April 10, May 09 overseas voting. Ayan. So, may ano talaga siya, date kung kailan nangyari.
Kani-kanina lang ho to, kani-kanina lang po.
So, paano na to?
Tatlo ang binigay yun nilang papel. Isa ho, ay dalawa po yung naiwan sa kanila, isa po yung sa akin.
Margie Sumait. Margie Sumait ang pangalan niya, guys. Nagreklamo siya ngayon. So, tingnan natin kung ano ang magagawa, kung ano ang kayang gawin.
Kung ano ang gagawin ng Comelec daw, ipapas daw po nila sa Comelec yung papel ko na hindi lumabas ang aking boto.
Oo.
Bukod tanging si presidente ko lang ang hindi lumabas.
O, ayan.
Kahit na sana hindi lumabas yung aking mga senador, basta presidente ko lang lumabas.
O, ayan.
Naku, BBM, sayang yung isa.
Oo, kasi BBM, BBM pa naman ito. So, ngayon tingnan natin at abangan natin kung ano ang resulta nito. Okay?
Salamat o, BBM po tayo.